Today ngayong araw, magluluto nga pala ako ng ampalaya. At dito guys, malapit na nga pala maluto kaya nilagyan ko na ito ng itlog para sa mga kakain nito. Masasarapan kayo dito.
Kaya, Kuya Sai. Sakto, is going sa'yo. Kuya Sai! Ano yan? May papatikim ako sa'yo ito. Luto ko. Masarap to. Oh.
Ba't papakain mo sa akin yan eh? Ako ba dad mo?
Today ngayong araw, bibili nga pala ako ng mga lutuin ko na ampalaya. At guys, kung napapansin nyo, nandito tayo sa palengke at bibili tayo ng mga sangkap na lulutuin ko.
Hindi nga po. Ampalaya nga.
At guys, sinabi ko na nga pala ate na bibili nga pala ako ng ampalaya. At kumuha din ako mga kamatis dyan. At nagulat ako sinabi ni ate dito. At sabi daw ni ate, pili daw ako ng mas matigas kasi malambot daw yung napili ko. Parang ito. Joke lang. At dali-dali ko nang inabot kay ate yung mga binili kong kamatis, sibuyas, at bawang. At sabi ko kay ate, tatlong itlog pa para mas sumarap lalo yung mga lulutuin ko. At dito nga guys, tamang hintay nga lang pala ako sa mga binili kong lulutuin kong ampalaya. Dahil wala naman si dad, kahit sinong tao na lang nasa camp, napapaglutuan ko. At dito nga guys, inabot na nga pala natin yung mga binili kong gulay. At guys, pauwi na nga pala ako na kasi nakuha ko na yung mga binili ko.
So ngayon guys, ito na nga pala, maggagayat na nga pala ako. Ihanda ko na.
At ayan guys, pinaggayat-gayat ko na nga pala yung kamatis. Kasi guys, balang araw guys, magiging professional chef ako guys. Hindi naman sa pagmamayabang guys, mahilig talaga ako magluto ng mga gulay kasi favorite ko din yung mga gulay eh. At guys, tapos ko na nga palang gayatin yung mga kamatis. Syempre, ang gagayatin naman natin, itong malaking ampalaya. At dyan guys, hiniwa ko na nga pala sa gitna at kitang-kita nyo man talaga na fresh na fresh tong gulay na to at masarap itong gulay na to. At guys, kung nakikita nyo nga pala yung nasa gitna yan, ayan pala yung pinakamasustansyang gulay. Sigurado guys, matutuwa yung makakain nito kasi masarap na at pati hindi na ako gumaya sa TikTok at sa YouTube. At dyan nga guys, patapos na nga pala ako maggayat ng ampalayang ito. At dali-dali ko na nga palang nilagay ito sa plato para makapagbalat na ako ng bawang. At dito nga guys, inisa-isa ko nga yung bawang balatan. At guys, ang mahirap lang dito talaga, matrabaho lang tong mga ginagawa ko. Pero guys, pag natikman itong lulutuin ko, talagang makakalimutan yung pangalan nyo. At dito nga guys, medyo pagod na ako at buti nga guys, natapos na ako dito.
So ngayon guys, magluto tayo. Naglagay na nga pala ako ng oil dito. Yan, siyempre, papainitin muna natin to.
At dito nga guys, ipapakita ko sa inyo yung mga lulutuin ko at kitang-kita yung talaga na fresh na fresh talaga yung mga gulay kong binili. At dito nga guys, minekos-mekos ko muna yung langis para mas uminit lalo. At dito guys, maglalagay na nga pala ako ng bawang dyan kasi magigisa na ako. At syempre guys, pagka nilagay niyo yan, hahaluin niyo yan para mas sumarap. At syempre, hindi magpapahuli ang sibuyas dyan kasi ay ang pinakamasarap na ingredients dyan. At dito nga guys, ilalagay ko na yung ampalayang napakasarap na gulay.
At guys, kitang-kita yung sama ko, natakam na takam na ako sa lulutuin kong to. At dito nga guys, hinalo-halo ko muna para maghalo-halo yung sarap nito. At dyan guys, syempre hindi mo magpapahuli yung kamatis kaya ilalagay na natin to. Bahagyang halo-halo nga lang yan guys. Guys, takam na takam ako sa niluluto ko, sigurado napakasarap nito. At guys, tatakpan ko muna tong niluluto ko. Hintayin lang natin tong maluto. At dito nga guys, nakalimutan ko, nilalagyan nga pala to ng sabaw. Guys, buti hindi ko nakalimutan. Kung hindi, masusunog tong niluluto ko. Guys, makalipas ang ilang mga segundo, maglalagay na nga pala tayo ng egg. At syempre guys, bago natin ilagay, memekos-mekos muna natin to. At sigurado guys, sa kakain nito, makakalimutan yung pangalan niya. At syempre guys, mekos-mekos muna natin to kasi maluluto na to.
So ngayon guys, okay na nga pala yung niluto ko. Tignan nyo guys, oh, kita-kita talaga napakasarap talaga.
Sarap!
Carlo, sarap ito sigurado no.
Sarap talaga yan.
Dahil wala si Dad, si Kuya Insay ang papatikimin natin ito.
Ba't yun?
Eh wala si Dad eh. Oh, ay muna papatikimin natin guys.
Hindi. Hindi ko bahala.
Oh. Oh, sigurado talagang matutuwa.
Sigurado, ubos kay ano yan, kay Insay yan.
Ubos talaga to. Ubos talaga. Masarap ang hapunan mo, Kuya Insay.
Talagang na-plating mo pa.
Talaga. Oh, talaga pe-plating pa talaga yan. Siyempre, may sabaw pa.
Sarap oh.
Yan oh.
Uy, parang ako hindi mo yata titiran.
Ay, sa'yo na yan. Tara, papatikim natin kay Kuya Insay ito. Tara, Kuya Insay.
Swerte ni Insay.
Tara, Kuya Insay. Tara, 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 tara.
Yun ang Insay yun oh.
Tara, tayo Kuya Insay. Sakto, si Kuya Insay oh. Kuya Insay!
O, ano yan?
May papatingin mo ako sa'yo ito. Ito ko. Masarap to. Oh.
Ba't papakain mo sa akin yan eh? Ako ba dad mo?
Ay, wala ka na kasi Dad. Eh, siyempre, ikaw na.
Oo nga, wala na nga eh. Swerte ka na, ikaw na nga binigyan eh.
Ikaw na.
Siya ang swerte! Oh! Marunong mamili ng bagong dad, mayaman!
Oh. Oh.
Kapal!
Eh, mas maganda nga na wala ka si Dad eh. Siyempre, ikaw na papatikim ko.
Oh, sige.
Oh. Tikman mo yung niluto kong masarap.
Okay din to ha, may itlog. Tapos ano to?
Hindi na ako nag sa YouTube, sa TikTok. Di na ako tumingin doon. Sariling gawa ko na yan.
So, experiment mo to.
Oh, experiment ko talaga yan.
Experiment yan.
Anong klase experiment to?
Ay, no.
Eh, napaka-basic naman ito lutuin. Itlog tsaka ampalaya lang to.
Ay, sarili ko na nga ano ko dyan eh.
O sige, titikman ko muna ha.
Oh, tikman mo na, oh. Oh, talagang solid din talaga yan.
Medyo malaki-laki yung ano mo ha, ampalaya mo ha.
Oo. Sarap talaga. Oh, syempre.
Siyempre, jumbo yan eh.
<laughs> Oh, tikman mo na, oh.
Okay to ha.
Oh.
Ano? May kumain pa. Putang ina, ang pait!
Oh.
Ano pait? Ang pait! Yung ampalaya mo!
Bakit?
Niluto mo ba itong ampalaya?
Oh.
Luto yan!
Luto yan!
Yung ina, isang oras niluto yan eh.
Hindi ko maluto yun. Kaya ko niluto nga yan.
Kaya nagagalit sa'yo yung dad mo kasi sinasayang mo yung pagkain.
Oh.
Ang pait ng ampalaya, hilaw pa to, hilaw pa oh. Pakita mo oh. Huh? Ang pait eh, hindi mo man lang nilaga. Baka pangit panlasa mo.
Nilalaga ba yun?
Ay, tikman mo, tikman mo.
Ewan ko.
Ilalaga mo yun.
Uy, yun ang to.
Sayang pagkain.
Ilalaga na itlog.
Anong gawin? Anong intro? Anong gawin na dito?
Tikman mo nga!
Eh, kung tikman mo.
Ikaw na lang tumikim.
Ano?
Pait nga.
Eh, king ina mo ka. Sabi si, ilaga mo kasi.
Ano yan? Paano gawin dito?
Ewan ko sa'yo.
Eh, tara, kainin na natin to.
Oh, ikaw nang kumain, ubusin mo yan.
Eh, patayin mo na nga yan. Lagi naman ako.
So ngayon guys, may nalaman naman akong laro. Ito ang PH Rush. Sa mga magre-register dyan sa comment section ko, mamimigay ako ng GCash. At sa mga magkakash in dito, mamimigay ako ng GCash. At kitang-kita nyo man na napalaki ng balance ko. At syempre, maglalaro tayo dito sa Super Ace.
Yan guys, ayan guys, nakita nyo man, nag-bet na ako, bet 30 lang yan guys. Yan, scatter agad guys. Sigurado yan, paldo to guys. Yan, oh yan na, nagsimula na. Wala pa, ayan, isa pa yan. Oh, 72 agad, oh. Guys, napakading, oh, 120. Pakak. Paldo. Meron pa yan, 6 spin pa yan guys, pero papaldo pa yan guys. Guys. O ayan guys, oh. Pakak. Bet 30 lang guys, bet 30 lang guys. Tingnan nyo yung panalo natin guys. Bet 30 lang, may 2 spin pa, may 2 spin pa guys. May 2 spin pa tayo guys. Meron pa tayo guys, tuloy-tuloy. May isa pa, isa pa guys. Huwag kayong mangamba. Oh, ayan pa oh. Pang! Ganyan kadaling manalo dito sa PH Rush guys. Bet 30 guys, panalo tayo 760.
Sabi sa inyo guys, napakadaling manalo dito sa PH Rush. Ito yung guys, tingnan niyo yung balance ko guys, 42K. Sa mga magkakash in dyan, sa mga magre-register, siguraduhin niyo lang na may proof na screenshot, sabi isa niyo sa page ko na nakapag-register kayo. Itong 40K ito, mamimigay ko sa inyo ito lahat.